Ito po mga sipit. Ayan po yung mga nahuli natin sa unang pandaw. Kaso hindi po natin, hindi ko po nadala ang aking cellphone. Kasi umuulan po kanina, umaambon. Kaya mamaya po sa pangalawang pandaw natin ay dadalhin po natin yung aking cellphone. Grabe. Wasak na wasak na agad yung ano ko. Mga daliri ko kasi. Daming pumipitik sa mga ipon. Kaya sugat-sugat na. Nakailang sugat na ako, mga more or less mga lima na sugat na agad. Po mga nahuli ko. Thank you Lord sa mga blessings. May crabs, ano, may hipon. At po ang lalaki oh. Grabe yung mga sipit oh. Hmm. Grabe naman yan. Kaya natin lalagay ang ating camera para tayo makapagtali mga sipit. Talian ko po muna. Yung mga alimango, unahin po natin yung mga crabs. Ayan mga sipit, tali muna tayo. Yung mga sipit, ah, hindi po mahulog ang cellphone sa kanyang pwesto. Ito yung magtatali muna ng alimango. Psst. Mister Pula-Pula yung mahuli natin. Pulaan. Aba oh. Sa ibang ano po, sa ibang lugar hindi. Tinatawag nila itong ayama. Dito sa atin ay alimango lang. Yung sa salitang Kapampangan, ema. Pinaikli lang mga sipit. Ano? Basic na basic na lang yung pagtatali. Basta lagyan natin ng hawakan. Ayan. Ang hawakan niya oh. Jeez! Tapos sasabit ko muna, life hack yung tawag dyan mga sipit. Life hack. Pangalawang alimango, kukunin ko muna mga sipit. Oops. Oops. After nating matali yung mga crabs, proceed na po tayo sa pang nalagay sa plastic sa mga hipon. Ayun o. Jeez! Oops. One, two. Alright. Isip lang yan mga sipit. Matapang pero gagamitan mo ng diskarte. Madali lang yan. Diskarte lang talaga. Mm-hmm. Tapos, dali na. Then after that, lagay na natin ang ating mga hipon. Hipon time.
Yan po mga sipit. One daw po tayo for about thirty minutes. Lambat na mamaya po sa pangalawang pandaw, dadalhin ko po yung cellphone para mabidyoan po natin. Grabe lalaki. Whew. Ito po yung mga may damage, kinain po yan ng crab. So hindi na po yan mabibenta. Meron naman tayo pang ulam. Ay! Grabe, tumatalon-talon pa talaga. Sakit. Ang blessing sana. Ito maganda sa pagka meron kang palaisdaan, anytime. Pwede kang kumuha ng seafoods. Sobrang expensive po ngayon ng seafoods. Especially during Christmas and New Year. seven hundred po per kilo to mga sipit. Aray, mas mo. Pero mas mahal po yung sugpo. Sugpo more than one K po yung kilo nun. Ano? Magbibenta tayo mamaya. Jeez! Dami. Alright. Buhay na buhay, oh. Fresh na fresh from the pan. Oops. Talon pa mga sipit. Tatakpan po ng camera natin yung ilaw. Yan siya na. Tayo cameraman eh. Ito meron pa pong naglumi oh. Ayan oh, ito malambot siya. Ito laki oh, malambot. Sipit. Ayan, gagamitin na po natin yung flash natin para sure na maliwanag talaga. Ayan, aray. Sakit pumitik. Ito po yung masakit dyan oh. Grabe pag pinitik ka nito oh. Ayan oh. Ayan. Ayan. Ito po yung tumutusok nila. Ayan sa dulo. Ayan oh. Pakita ko po sa inyo mga sipit. Ayan, ito yung nakakasugat oh. Yun oh. This one. Ayan oh. Tabi niyan mga sipit. Pag natusok ka dyan, sakit. Yun po yung pang nila, defense. Defense mechanism. Walang, walang pang-ipit pero eh, pantusok. Grabe naman yan. Lahat naman. Talagang mga seafoods na to. Oh. Sa alimango, masisipit ka. Yung mga sugpo naman, tsaka ipon. Eh, matutusok ka. Lahat talaga meron. Defense mechanism. Grabe lalaki oh. Hey, thank you Lord.
Hmm. Pinagkakain ng mga ayama. Tatransfer ko po mamaya sa cooler. May yelo. Ay, mga isang plastic tayo mga sipit. Alright. Ay, dami. Jeez! Ano? Mga sipit. Papandaw na po tayo. Po yung ating lambat. Kailangan lang nating mag-ingat. Kasi baka matapon ang ating cellphone. Lugi po tayo mga sipit. Papakita po natin yung mga nahuli ng ating lambat na hipon. Banda po yan dito. Hirap po talaga pag isang kamay lang. Yun o, crab agad. Mister Crab. Huwag kang malikot. Oops, huwag mong kakagatin yung luno. Sabi, mamatay yan. Ay, kinagat. Kinagat mga kasipit. Ito luno. Ito, malambot. Malambot yan. Babalik natin. Ay, bye-bye. Sana hindi ka mamatay. Walang papakuha. Sa pula-pula agad. Grabe, balikan ko na lang yata to eh. Balikan na lang natin mamaya mga sipit. Delikado tayo dyan. Ano yata ang banam eh. Yun. Ito. Parang mag-isang kamay. Psst. Meron pa. Di wala na. Grabe. Wala na nga eh. Kasi kasi nangangin eh. Hanap. Isa na tayo masipit. Ito maganda kapag isang kamay lang. Yan, dalawa. Ito lang right-handed ako. Ay, ay nako. Ay, natapon pa. Jeez. Grabe naman yan. Ay, natapon. Oh, sipit ah. Siguro dito. Yan.
Let me see. Uy, lamig. Parang nasa Baguio ah. Uy. Manghila lang. Tirin. Dalawa na. Dito, madami dito yan, oh. Nakakalugkog dito eh, oh. Kasi ito. Nakakalugkog dito eh. Kakataas naman to. Oops. Huwag mo akong pipitikin. Masakit. Kasabit dito. Sugat. Kasabit mga sipit. Dapat talaga supposedly dalawang kamay yung pagpandaw talaga mga sipit. Para maalis agad yung sabit. Kasi tayo nagkakamera eh. Isa-isa lang. Alone doing the vlog. So difficult. Kaya nagsahod na ako mga sipit. Kukuha tayo ng cameraman, editor. Para magaganda yung mga uploads natin. Maybe soon. So far, tiis-tiis muna. Sabi na lahat. Tayo nag-edit. Kahit pa paano. Tayo din yung nag-video. Ayan. Tuloy natin ang pagpandaw. <clears throat> Masyado ba ng marami? Kanina kasi eh, pumandaw tayo, ano yun mga sipit. Kaya maraming nahuli ko kanina, pasabo yun. Doon talaga maraming nahuhuli. Pagka pasabo. Hmm, test mo. Tanggal agad. Tapos ito pa. Ay. Oh, huwag kang pipitik. Grabe, basa ako dito. Nasira na po yung lambat natin mga sipit. Buti na lang.
Yan po mga kasipit ang mga nahuli kong mga hipon sa panghuli po natin ng banami gamit ang lambat. By the way, this time po mga kasipit, twelve uh, A M in the morning na po. Kaya kailangan natin matulog at magpahinga dahil mag- maaga pa tayo bukas mga kasipit.
Kaya so far ito na po yung mga nahuhuli ko at nagpa-sub muna ako kay Father para siya na po yung magpatuloy sa pagpapandaw uh, ng mga lambat natin sa palaisdaan. At ayan, kikiluin na natin mga sipit. Ano? And by the way mga sipit, Merry Christmas po sa inyo lahat. And a blessed New Year as well sa inyo lahat mga sipit. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta at sa inyong panonood. And God bless po sa inyong lahat and take care always. Nga pala mga sipit, ito na po yung mga nahuhuli namin crabs sa palaisdaan at ito na po yung mga in-upload ko uh, last three months ago mga sipit, if I'm not mistaken. You know? Grabe, na-harvest na po namin. Thank you Lord sa lahat po ng mga blessings na binibigay sa atin ng Panginoon at nagagamit po natin ito sa mga daily needs po namin. At sa inyo din po mga sipit, praying po sa inyo na pag-iingat and always provision po ng Panginoon sa inyong pangangailangan, financially, physically, and spiritually mga sipit. Especially a good health.